I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from
Hello guys, welcome to my channel. Dito tayo naman guys. At guys, mayroon na akong ano sa inyo guys. Yung tagyawat ko kasi guys, bumaba na guys hanggang liig. Pero sa ngayon guys, meron ano na siya, medyo magaling na siya. Kasi guys, yung pagpupuyat guys, isa din guys na lumalabas talaga guys yung tagyawat guys. Yun, hindi talaga mawasan guys pag nagpupuyat. At bumababa na siya guys, wala na sa mukha, nasa liig na. <laughs> Siguro walang paglalagyan sa mukha. <laughs> Kaya nga nasa liig na siya guys na ano, na tumutubo. Pero okay lang guys, kasi yung tagyawat guys, singaw lang yan sa katawan natin. Kasi guys, pag hindi yan nalabas guys, hindi yan nasingaw, ay yung tagyawat guys ay mag-cause din yan guys na magkaroon tayo na may mararamdaman tayo guys sa sarili guys. At hindi, iya ba, pag hindi yan nalabas guys, para tayo guys, para tayong nilalagnat, na hindi maintindihan, hindi makasingaw. Kasi nga guys, yung ano guys, yung singaw sa katawan na hindi nilabas, okay lang guys na may tagyawat. Normal lang yan ang tagyawat guys. Lahat ng tao guys ay, mayroon din tao guys na walang tagyawat. At may tao rin talaga guys na may tagyawat na minsan nasa lahi, minsan ano guys, sa pagpupuyat, minsan talaga guys sa dugo. Yan makukuha guys yung tagyawat guys. Pagpupuyat, sa dugo, sa lahi, ayan. Ay meron din ako guys na may share sa inyo na pero pala guys na may ibang tao din pa guys na wala silang bigote. Akala mo guys na nag-ahit, hindi sila nag-ahit guys. Wala silang bigote guys. Parang pinagdi guys ng paniki. Kasi mayroon akong kasama datin sa ka-workmate ko ay wala talaga siyang balahibo, wala siyang bigote guys na tumubo. Pero yung nanay ko guys dati ay wala din siya guys ano, balahibo sa kilikili. Tapos ako naman guys, meron akong balahibo sa kilikili, manipis lang, pero hindi ganong makapal, di katulad ng iba nakikita natin na makapal. Kasi nga nagmana din ako sa nanay ko na sa kanya kasi wala talagang balahibo sa kilikili. Yung kuya ko guys, wala ring balahibo sa kilikili. Nagmana, pero yung mga babae guys, Mabalahibo ang kilikili at nagsishave sila guys, nag-ahit sa kilikili or binubunot kasi sa babae parang hindi maganda sa babae guys na may buhok sa kilikili. Panlalaki lang talagang dapat. Pero ang iba hinayaan na lang pag ano lang, nasa bahay lang, pero may lakad ka kung may mga event. Pero kailangan mo talaga guys na binubunot or inaahit. Ayan guys, ako guys, manipis lang ang ano kasi, pakita ko si guys yung kilikili ko. Manipis lang yan sa guys. Ayan guys, oh. Manipis lang siya. Manipis lang siya guys yung ano ko guys, yung sa kilikili. Wala kang makita guys, akala mo wala siyang ano guys, wala siyang tawag dito, buhok. May buhok yan, manipis lang. Kaya pagdating sa camera, wala na talaga siyang buhok sa kilikili. Kasi nga, may tao talaga guys na walang buhok sa kilikili. Yung nanay namin guys, wala talagang buhok sa kilikili. Mabuti na lang ako guys, hindi ganong makapal yung buhok ko sa kilikili guys. Ayan. Yung kilikili ko guys, wala siyang buhok. Akala nyo inaahit. Hindi yan guys inaahit. Normal lang talaga yan guys, yung kilikili ko na hindi siya gano guys na mabalahibo. May balahibo siya manipis guys, pero hindi malata na may balahibo guys pagdating sa kamera. Ayan guys, oh. Ayan. Yan, may guhit-guhit pa siya. Yan, walang balahibo guys. Ang kilikili ko ay minamana ko sa nanay ko. Pero may konti siya, pero nanay ko wala talaga. Pati yung kuya ko guys, wala. Pero yung kapatid kong babaeng dalawa ay may mga balahibo sa kilikili. Ayan guys. Thank you so much guys for watching. Yung hindi pa guys nakapag-subscribe sa aking channel, Junlhoy Talian, pwede guys makapag-subscribe kayo with notification bell all para ma-notify kayo guys sa susunod na i-upload kong videos. Thank you so much guys for watching. Thank you.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly.